Sa isa ka relationship nga kanang mas mag-success pa gyud siya, no, and angay nato likayan na dili mo mag kumbaga mag-away. <laughs> Para sa ako, ah, in my own personal experience with my husband, <laughs> my husband is here. <laughs> Um, siguro kanang dili mo honest each other, no communication. Importante gyud nang naa moy komunikasyon sa matag usa kay kung walay communication, you are not honest each other, um, diha na dayon mag-start ang wala mo'y trust, um, and then mga issues nga nga bahalag gagmay siya pero dili man ka ga-voice out, di ka ga-express kung unsay naa sa imuha or naa kay gusto i-share sa imong imong partner or sa imong husband. So importante gyud nga angay atong likayan ang dili mag ano gyud kanang dili bitaw ka honest. <laughs> So dapat naa gyud communication. So yan lang.
Hello, I am Harold Kisneri, as S K Chairman sa Barangay fourteen. And then sa pangutana nga unsay angay likayan sa relasyon nga kanang magbulag, no? Ang ako ang suggestion and ako maingon kay try to ah, communication yun sa isa ka relasyon mao gyud nang isa o mao mong kaning, what do you call this one, kining inyong murag inyong istorya sa usag-usa o kanang mga misunderstanding, ah, dapat istoryahon ra na nila. And sa karon nga generation, no, naa naman tay social media, pwede ra pwede ra na nila imong kuan, ah pang communication sa usag-usa. Mao ra na ako ah, og daghang salamat.
Ang pangutana is unsay angay buhaton or angay likayan para magdugay ang relasyon. Ah, based on my experience, ah, I've been married for twenty-five years. Ah, siguro ang dapat likayan para madugay ang relasyon is number one is kanang sobra ka seloso og selosa. Then number two is kinahanglan naa moy trust sa inyong partner nga dili kadalihok nga kadalihok na lang magselos. Then siguro number three is understanding. Ah, tagaan nimo siya freedom maski pag married na mong duha, pero tagaan nimo siya freedom para ma-express pud niya iyang self as well as sa imong husband ug sa imong wife inana.
Para sa ako isip isa ka minyo for twenty-five years. No, angayan likayan ang walay pag-trust. Dapat mag-trust gyud sa imong partner, sa imong bana or asawa. And then constant communication. Kinanglan ang pagbaton sa pag-istorya, pag-istoryahanay.
No? Kana importante kaayo, no? Og labaw sa tanan, nay pagsalig sa Ginoo og nay paghigugma sa imong partner para magdugay gayud ang relasyon. Daghang salamat.
Okay, maayong gabii. By the way, I'm Mark Oliveros Pamisa. So ang pangutana, unsay likayan aron magdugay ang usa ka sa relasyon? So I've been uh, married na ko sa isa ka asawa. Dayon ang usa gyud pinaka number one ngano magdugay ang relasyon. Uh, usa lang gyud ang pagsalig sa matag usa ug labaw sa tanan, isentro gyud ang Ginoo sa relasyon. Then namoy uh, both time gyud sa matag usa. Keep it always good, uh, meditating the word of God and study the word of God. Kana lang ug maayong gabii sa tanan.